Dito kami ng Hello guys, namimili ulit kami ng aking asawa ng mga kailangan sa bahay. Tulad po nitong tubig. Kailangan po namin sa bahay dahil sobrang init. Kaya bumili kami ng tubig. Hindi po kami naubusan ng tubig doon. Kailangan ng tubig. Yan, kami ngayon ay nag-iikot-ikot. Baka kung ano pa yung mabili po namin. Ang magugustuhan mo. Kailangan din po lagi ng tissue. Are tissue, kaso 10 ano.
Pwede na yun.
Pwede na itong tissue.
Ilan din ang laman?
1, 2, 3, 5. Kukunin ko na, wala.
Magkano? 10 lang?
Ayun, no, 10 no, nalagay. Mura-mura ito, mga tissue. Kailangan po dito namin nilalagay ng tissue, tubig, at mga ano pa po, kailangan po namin. Dito muna kami sa mabilihan ng tubig at tissue. At mamaya doon po kami sa tindahan ng isda. Kailangan po namin mga pang-ulam namin. Kayo pang ano sa bunganga, pampabango. Kailangan yun. Mga panghugas ng pinggan. Meron pa tayo panghugas sa pinggan, no? Ito. Marami pa tayo doon nakastock. Mga shampoo.
Mas mura ito kaysa dito.
Mura dito ng shampoo. Vatican shampoo, mga cream silk.
Doon tayo sa mga pamaganda.
Toothbrush. Kanan toothbrush 10 at ano rin 5, no?
Ilan lang.
Dalawa lang.
Kaya nabili natin sa ano, ang dami, di ba?
Kaya kailangan pa lang namin ng downy. Bibili kami ng downy. Tama ko sa damit. Yung mga kailangan po namin sa bayan, kailangan ang aming binibili. Mga sabon, mga ay, para po, panlinis sa tainga, mga cotton buds, alin.
Ito, 950 ilan laman? 950.
Ayan, 950. Ilan laman?
Mga anim.
Anim. Doon sa ating binili ay nung dati.
Anim din.
Anim din.
Pero 190 isa ata.
190 ng isa, oh. Ang pang baby, no?
Paano yung Cosmo na? Ay, yung mapabango naman.
Mapabango naman yan, oh. Naghahanap na pa kami na kung ano mabibili namin. Bili na lang kami ng sili. Mga plastic corn.
Kailangan po yun namin sa bahay. Pag kami nagsisinigang. At dito naman kami sa mga gulay at bibili po kami ng gulay, mga kasawa. Mga panlahok po sa karne, sa isda. Kailangan po namin yun.